Ayun pala. Pangit lang yung background kanina. <laughs> Hello mga ka-viewers! Nandito na naman si Madam. Ano nga bang maganda? O, di ba? Nagwa-warm up muna ako. Ayan! Hello mga ka-viewers! May bago na naman tayo. <laughs> May bago na naman tayong ilalive. May bago na naman tayong ibibinta. Di ba? Ayan o, bagong dating. Mainit-init pa. O, di ba? Kita yung legs ko. Hindi naman one leg. O, di ba? O, ayan. <laughs> Nakabukaka pa ako dito. Bagong-bago, mainit-init pa, bagong deliver, mga ka-viewers. Oh, ayan, oh. Oh. Bagong-bago yan. Mamaya bubuksan natin. Papakita ko sa inyo. Magmamay na kayo. Good evening! Ayan. May dumating na naman tayong mangga, mga ka-viewers. Oh, ayan. Piko. Tsaka Indian mango. Ay, piko lang pala yata ito. Ganyan naman kasi. Bili na kayo. Puro piko, mga ka-viewers.
180 ang kilo. 180 ang kilo. Tapos ito yung mga bagoong natin, o diba? Tapos ito yung mga asin natin, o diba? Kaya pag bumili kayo ng isang kilo, may libreng bagoong at asin na may sili. Puro piko pala itong dumating mga ka-viewers, o diba? Tama naman. Marami tayong racket. Isang kilong piko, pag bumili ka, may libre kang isang pirasong bagoong at saka asin na may sili. Kaya ayan, 8 pa lang ng gabi. Habol na. Bili na kayo. Pikong maasim. Sarap. Sarap kanina kumain ako ganito kalaki. Ayan na nga. Order na. Bye-bye. Pahinga muna si Madam.
Kaya sinisiguro ko, meron pa tayong isang malaki na hindi pa nahuhuli.
Meron tayong tindero.
Puntahan niyo mabuti ang lugar
Tapos nood-nood TV.
para malaman natin kung sino ang nasa likod. Sige, sir.
Pagoda na si Madam.
Kakausapin ko si Edwin.
Pahinga muna.
Ang balita ko, siya daw ang gusto makausap at makilala ng ulo ng sindikato.
Ayan, may tindero ako. Tapos nanonood kami ng
Kapag alala, Colonel, sasalatayin namin yan.
Batang Quiapo. O, diba?
Sige. Balitaan niyo na lang ako.
Tindero ko, tindero.
Yes, sir. Sir?
Pagoda na si Madam, eh. Pahinga muna. May tindero si Madam.
Edwin, sino yun?
Wala. Basta, kahit anong mangyari, wala tayo sasabihin sa mga pulis, ha.
O, diba?
Walang manlalaglag.
Nood muna tayo ng Batang Quiapo.
Para sigurado ang kaligtasan natin dito sa loob.
Pahinga muna.
Delikado pala tayo dito eh.
Pagoda na.
Kailangan mo na makaisip ng paraan kung paano tayo makakalabas dito, Edwin.
Tatapos lang kumain. Hi. Kumusta ang araw mo?
Okay lang.
<laughs>
Inabot pa rin ng gabi.
O kayo, kumusta ang araw nyo? Okay lang ba kayo? Si Madam pagoda na. Bye-bye. Good evening, everyone. Kain ulit apple. Habang nagpapahinga kami ni Mister. Mister, masarap ba yung apple?
Masarap na masarap.
Malutong. <laughs>
At amoy alak. Yan ang mga mantsang inuuwi nila. Kaya breathe na. Nagtatanggal ng mantsa sa unang babad pa lang.
Kain tayo.
Long-lasting perfume pa.
Habang nanonood ng Batang Quiapo,
I-push mo! I-oy sarap mo! I-Mama Sita's Oyster Sauce mo!
meron tayong dumating na bag.
Uy, sarap ang bawat subo!
Magbebenta na naman tayo. Tapos meron tayong mangga ngayon. Nag-a-apple muna tayo. Kanina tanghali, nagmangga ako. Kaya tumataba na ako. Kakain ng mangga. <laughs> Apple-apple muna tayo.
I don't worry about that. Keratin Collagen Dual Strength. So every strand is repaired and renewed. Intense damage recovery from Cream Silk.